Baka sa video na.
Ayan guys, ang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, mission for today ngayon ay nandito tayo, balikan natin si Ate Chi na yung na napaso ng Lucky Me. Ngayon andito tayo para ihatid yung mga tulong natin sa kanya dahil yung isang anak niya ay pinag-aaral na po natin, ano.
Grade three pa rin siya eh. Grade three. Balik sa grade three. Ano dyan ay natin?
Opo, te.
So ibibigay natin yung lahat ng mga tulong ngayon.
Nandiyan po. Nandiyan Sabi ko,
Samahan niyo po kami guys. Ayan. So guys, ito yung mga dadalhin natin para ibigay natin sa kanila ni Ate Chi. Ayun, pati gamit ng anak niya na mag-aaral. Ayan. Pasok na kami.
Sige, te, sige.
Ah.
Magaling sugat ka, te.
Eto, magaling na.
Magaling, oo, te.
Matuyo na nga eh.
Oo, te, oo.
Yan, natuyo na yung sugat niya.
Ah, maligo ako.
Ayan. Mm.
Tatata siya, ba't kala ko hindi ako gagal. Balik ko nga, te, ba?
Ipaligo yan.
Maligo ko ngayon.
Oh, ayan, magaling na yung kanyang sugat.
Oo.
Ayan. Yan.
Pati ba ako?
Oo, tuyo na.
Magaling ano.
Oh, itaktak, magtakip ka ng ano kumot.
Ayan.
Ayan. Nagko, tinakpan na lang muna ng kumot, guys, kasi maliligo si Ate Chi. Maliligo, tuyo na yung
Ito yung una.
Ano, ano yung i-close up yung ano.
Oo. Ayan. Ito yung bigas.
Oo, te.
Tapos, ito yung grocery. Yan. Na ito yung gamit niya, may sapatos. Ang ganda ng sapatos.
Oo.
Ito uniform.
Alam mo ba yung pinakamaganda dito, tatakpan na lang.
Ito uniform niya, may short na, may may medyas, may sapatos. Ang ganda ng sapatos niya, oh. Mm.
Ang ganda nga, te. Ang ganda.
Ah, ganda ng sapatos.
Sapatos.
Oh, ito ang bag namin.
Ito ang bag.
Oh.
Ito ba yan, te?
Ah, ganda ng bag niya, oh.
Ang ganda.
Na.
Bata.
Ganda, no?
Yan.
Ang ganda lahat.
Oh, ang ganda ng bag niya.
Charot, ah.
Yan.
Andiyan yung mga damit.
Oh.
Ang ganda.
Ayan, mga gamit niya to lahat. Ayan, may t-shirt.
May short, may sapatos, may medyas.
May t-shirt. Eh, nandito pala yung shirt na malaki.
Oh. Ay, alisin na yan. Kung malaki, palitan na lang doon.
Hindi ito.
Ano?
Hindi pa rin pala kinuha.
Ayan, may mga t-shirt ng puti.
Ah, ah, mga sabihan.
Ayan, marami yan.
Sabi.
Tapos, ayan, mga gamit niya lahat. Ayan, oh. Ayan. Ayan, mga gamit niya lahat yan sa school.
Tama tata, ang ganda. Ang ganda, te.
<laughs> Ayan.
Ang ganda. Ang ganda, te. Ang bag.
Maganda ba?
Ganda. Ang ganda, te. Oh, di ba, te?
<laughs> Ganda daw eh.
Ganyan.
Uh.
Gusto yung ganyan, te. Gusto yung akin, yung mga ganyan ba?
Maliligo si Ate Chi eh, maliligo. Kaya nagre-ready na maligo. Ayan.
Pasok tayo ngayon sa bahay nila.
Hmm.
Ayan yung ah, mga gawa ito sana yung ano,
Magandang araw po, Ate Che.
Kuya, pasok.
pagka maraming tutulong, ito yung bahay niya ang ipagawa.
Pasok, kuya. Hmm.
Ayan. Kailangan magawa yung ano nila, bubong.
Pasok ako. Hmm. Hmm. Hmm.
Ayan. Ito ipalinis na. Pagbayad na lang natin to, paglinis.
Oh. Hmm.
Ayan guys.
Kuya, pasok ako.
Pasok ka na.
Tapos ka na?
Hmm.
Hmm. Ganda ng gamit ako, kuya. Pati yung bag mo,
Kamusta?
Happy, ang ganda-ganda daw ng bag.
ganda.
<laughs>
Ah, uh, kamusta na, Ate Che?
Okay naman, okay naman, katan.
Okay.
Tuyo na yung sugat niya.
Ah.
Okay na, ma ma magaling ka na, Ate Che.
Nalalag.
Ah, okay, mag... Oh, kuya, magaling, magaling.
Ma, ano na, maliligo nga siya.
Maligo ko man.
Naligo ka dapat, ano?
Mm.
Napansin ko, Ate Che, kahapon, nung, nung huling punta namin, kinausap namin yung anak mo. Yung anak, ang anak mo pala nagpapaligo sa'yo?
Oh, oh.
Mabait pala yung anak mo, Ate Che.
Yung lalaki. Si Waki, kuya.
Ha?
Si Waki, oo.
Mabait pala yung aking, ano? Alam mo, napakabait ng ba?
Oo, wait.
Alam mo, sabi ng teacher, Al alam niyo po ba, matalino ang bata na yan.
Ah, wait ah. Oo. Ay, ayaw lang mag-aaral.
Mataas ang grado yan. Kaya nga lang, kulang daw siya sa ano talaga, sa pagkain pala, ano.
Hmm. Pagkain lang, kuya.
Sabi nga ni teacher, kung yan ika ay pumasok noong January, ibibili ko ika ng mga notebook yun kasi wala na siyang gamit.
Hmm. Sabi si teacher niya.
Kaya lang, hindi na daw pumasok si Waki kasi nga, lagi daw gutom.
Oo. Oo nga ko.
Totoo po ba yan?
Oo, lagi.
Ayun. So Ate Che, uh, si Waki wala pa ano, saan, saan nagpunta?
Wala pa ko. Ay, umalis. Bike mama, maligo.
Okay, siya magpapaligo daw sa'yo?
Oo.
Umalis lang daw sandali, tapos babalik daw yon dahil papaliguan ka.
Hmm. Oo.
Ate Che, eh, dala na po namin ang gamit ni ano, ni, ni Waki.
Wow.
Kasi sabi ng sponsor natin ay kailangan daw ay maganda. Oh, Neng, halika nga, Neng.
Oo, kuya, ang ganda, kuya. Napakaganda. Ang ganda ng bag niya, oh. Napakaganda.
Ah, kasama ko nga pala si ano, mga kababayan, si Nanz T V, ano, nandito kami ngayon sa bahay ni Ate Che.
Ah. Ang ganda. Ang
So ayan. Tingnan mo, Ate Che, oh. Wow.
Ang ganda.
Oh, ganda.
Ang ganda, kuya.
Uh, ah, <laughs> Ito mga kababayan, kasi kaya ito
Napakaganda. Ang ganda ko.
Tuwang.
pinili, kasi bata siya.
Oo.
Super, ano ba tawag ng superhero?
Ah, ayan, Avenger.
Ano? Kaya ano siya, yung ano talaga.
Ako, kuya, kasi.
At saka ang sabi, hindi daw ito nababasa kahit umulin, umulan kasi nga plastic.
Oo ako.
Oo.
Wow, ayan na.
Gusto ko ko. Hmm.
Pa
Hmm. Hmm. Ang ganda. Napakaganda ko.
no.
Ganyan ba? Ano mo din?
<laughs>
Mo din, eh, ganyan. Ate.
So ayan, Ate Che.
Nababasa.
Ayun, ah, ang listahan po kasi ng ano, ng bibili na dito sa akin. Binigyan kami ng listahan ng teacher para bibili na raw namin lahat.
Na.
Ayun, nandito. Hanapin ko nga lang.
Si Mara. Mabait yung teacher niyo ngayon, kuya.
Ah,
Ha?
Mabait.
tuwa din si Ate Che ng mga gamit.
Nakita mo ba na pinagupitan namin si ano?
Oo nga ako. Ang gwapo eh.
Ah, pumugi anak mo.
Gwapo ba?
Oo, lalo gwapo.
Gwapo? Oh, tayo mga kababayan, ang saya-saya ni Ate Che.
Ha?
Ano? Ang gwapo ano?
<laughs> Bago.
Lalong gumwapo anak mo.
Oo.
Uh, gumapo?
Eh, lalo na pag nakabihis, naka, makasapatos.
Oo, kuya. Oo nga.
So, ayun mga kababayan, masayang masaya si Ate Che kasi nga, pagkagaling po namin dito noon, pagkatapos namin magpa-enroll, pinagupitan na namin siya kaagad.
Oo nga, sabi nga niya. Mm-hmm.
So, ito nga ang lista, Ate Che.
Mm-hmm.
Labing dalawang notebook.
Mm-hmm.
Ang binili na ito, labing dalawang notebook. Mayroon siyang illustration board. Ah, basahang bilog. Tsaka limanchok. Kasi yan ang isulat nila sa illustration board eh.
Oh.
And then, ah, dalawang long plastic envelope ah, para sa portfolio. Tapos short brown envelope. Tapos, yung notebook niya, Ate Che, binilhan ko na rin ng cover.
Na.
Para hindi pag nabasa sa ulan, hindi pag umulan, hindi mabasa kasi may cover na plastic.
Oo, hindi sa ba? Salamat ako, ha?
Ayun.
Salamat.
Yan.
Salamat ako.
So ito mga kababayan, pakita ko lang ito mga kababayan ha.
Salamat ako.
Ito po yung ano, yung illustration board at saka plastic, saka yung envelope.
Illustration.
Ito po yung mga notebook, papel niya, Ate Che.
Hmm, oo, oo nga.
Masaya ka?
Oo, kuya.
<laughs>
Salamat talaga. Salamat talaga sa inyo. Salamat, kuya.
Ah, uh, ba't ka umiyak? Ah, ito.
Ay, siyempre natutuwa ako.
Ah, natutuwa ikaw ba? Diyos ko naman.
Ano, ano, mabait.
Ito po yung plastic na para ibalot po sa notebook ha.
Okay.
At si Nan T V na lang mamaya pagbabalutin natin. Ito po yung basahan. Ito po yung chalk. Baka paglaruan nila, Che. Ito po yung ano, yung pambura.
Okay.
Kailangan ilagay na sa bag.
Ayun, tapos ang nakalagay doon isang lapis lang. Pero dalawa binili ko.
Okay.
Tapos ang Crayola niya double.
Be, ikaw nga dito, be.
Okay.
Eh, ganyan mo lang.
Wow, ganda.
Oh. Yan. Aha.
Ito naman po yung pantasa ng lapis.
Ganyan. Yan.
Okay.
Masaya ka, Ate Che?
Ganyan, ha?
Ako, sobrang saya ko.
Yan.
Okay. So, ayan.
Diyan mo na ipa. Baka makalimutan.
Ganito kasi yun ah.
Oo. Ngayon, Ate Che, ang ginawa ko,
Ibalot na natin ito.
bumili ako ng short ng anak mo. Oh.
Ah, ang ganda kuya.
Kasya ba? Kasya?
Kasi ako.
Wow. Tap. Medyas.
Ano, tata,
Oh, medyas. <clears throat> Pag may medyas,
Yan, ganito to para hindi
sapatos.
may sapatos.
mabasa yung...
Ang ganda ng sapatos, Ate Che, oh.
Ang ganda sapatos na napakaganda.
<laughs> Ang ganda.
Kuya, tata, tata, kuya.
Ay, malaki.
Ha? Ay, mga kababayan, ang ganda ng sapatos.
Tata ko.
Parang Edwin, lagpas.
Hmm.
Lagpas. Hindi pa naman nalagay lahat. Lagay mo muna.
Eh, maligo ka na.
Kasi yun ang kasukat niya eh.
Ibigay mo na yan. At para magpalit ka na ng damit.
Hmm.
Maligo ka na.
Hmm. Hmm.
Ayos lang yun. Sumampa siguro.
Tata, kuya.
Dapat sinukat mo yan.
Hmm.
Okay lang yun.
Hmm.
Ay, hindi ah. Pangit.
Ibabalik pa ba yun? Tapos, Ate Che, bumili tayo ng t-shirt.
Ah, ang ganda kuya mo.
Ang ganda.
Ganda sana.
Yan, ganito para hindi mabasa yung notebook niya.
Ate Che, Blue Corner to.
Oo nga pa.
Blue Corner, mamahali kasi sabi ng sponsor natin, ibibili daw siya ng mama ng matibay.
Ayan guys, ganito ang ano, naka-plastic na. Yan, para hindi mabasa pag umuulan.
Tingnan mo nga, Ate Che, kung kasya sa kanya to. Ikaw maka-, ikaw makakita nito.
Kasi kuya, kasi maluwag pa yan kuya, maluwag pa.
Oh. Kasya?
Kasi,
Tatlong piraso po ito, ate, ha.
oo nga.
Tatlong, tatlong piraso binili ko.
Tata ko, ano, be,
Ayusin mo. Ayun, be, ayusin mo nga ito, be.
mm, be, ta,
Ayan. Kompleto na siya ngayon. Wala na kayong problema.
oo.
So ngayon, mayroon ka pang bigas.
Salamat ako rin.
Ah, mayroon ka pang bigas.
Ng marami.
Mayroon ka pang grocery.
Tata kuya, talaga.
Ha?
Tata kuya, talaga.
So, Ate Che, ano masasabi mo sa mga sponsor natin?
Tata kuya, bawal talaga.
Sabihin mo huwag siya mag-ikot-ikot na kasi tuwing Sabado may
Ha?
Tata kuya, talaga.
ano na siya.
Tata kuya, talaga.
Ay, si Nanz T V.
Tata kuya, talaga.
Ha? Masaya-masaya ka?
Tata talaga. Oo, kuya, talaga.
Ayan guys, ganito.
Okay, mga kababayan, gusto ko lang pong pasasalamatan po ay yung nag-sponsor sa anak ni Ate Che kay Kuya Waki.
Ako be. Seven ka eh.
Mag-aaral na siya tuloy.
Oo, na.
Tata kuya, talaga.
Salamat, ano, grabe.
Makapag-aaral na anak ko.
Yan, sulatan nyo to ng pangalan.
Parang hindi ka makapaniwala, ate. Parang hindi ka makapaniwala. Masaya-masaya ka, ate?
Ganda ko. Oo, kuya. Mag-aaral na siya tuloy. Hanggang grade nine na. Buti na, Mag-aaral.
So ayun mga kababayan, si Ate Che, ah, talaga naman ma- mapaiyak ka talaga sa kanya, no?
Yan.
Sobrang papasalamat. Kasi yan nga po ay kompleto ang gamit niya. May sapatos, ang ganda ng sapatos niya. May medyas.
Uy, alisin sa karton yung puti kasi baka ano.
Tapos mayroon silang bigas, may grocery.
Mm.
Ibalik mo sa plastic.
So gusto ko lang po pasalamatan Ate Che yung ating sponsor ha.
Okay.
Ah, pinasasalamatan ko po ang, ang nag-sponsor po sa anak ni ni Ate Che, yung United O F W Charity Group. Siyempre si Ma'am Liwayway Sanchez Mix T V. Ayan, si Ma'am British Pinay sa London. Si Ma'am Pearl Angel. Si Ma'am Josie Reyes. Ayan, si Ma'am Joy Mar. Si Sir J R eight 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 Candao. Si Sir Rex Yamblog. Siyempre, si Sir Johnny Lakay. Siya po ang lagi pong nag-iisip kay Ate Che, ano? Si Sir Johnny Lakay. Siyempre, yung aking partner, si nanz T V, ayan.
Hello po.
Inaano na po niya, inaayos niya po yung mga gamit na ayan lahat.
Salamat ako yata talaga.
Ah, maraming salamat din kay partner nanz T V dahil na hindi rin siya bumitaw, ano. So ito mga kababayan, <clears throat>
I-plastic natin para hindi madumihan.
Talaga ko.
hindi po kami ni partner nag, nag, nagtigil sa pagtulong sa ating mga kasing kapwa hanggat po may nag-sponsor sa kanila.
Tatay, salamat.
Alam po namin na kakaunti lang po ang mga views namin, pero ang importante po dito ay yung pagtu-, pagtulong sa ating kapwa,
Makatulong.
Ringnan sa bag mo na ilagay yan.
ano? Siyempre, lubos po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga
Sa loob ng bag.
Ito, bag.
nag-sponsor. Dahil kung hindi po sa kanila, ah, hindi po sila nagtiwala sa amin ni partner nanz T V, siguro wala kami ring natutulungan sa ngayon.
Sa, bo- sa bulsa, ang notebook sa bag.
Kaya Ate Che, ano masasabi mo sa ating mga sponsor?
Yan, dito na sa bag niya.
Salamat talaga sa inyo. Salamat mga pag-aaral ng anak ko. Kahit ang wala ko hanggang ano lang. Busy. Buti lang pag-isip.
Ano ba pangarap mo, Ate Che, sa anak mo?
Gusto niya kasi mag-gano'n sundalo.
Sundalo?
Kuya.
Oo nga, kinausap, kinausap ko siya.
Sundalo nga daw siya.
Di ba, te?
Ah, babarilin
Gusto rin niya magsundalo.
Oo nga.
ni <laughs> papa niya.
Gusto niya magsundalo daw.
So ayun mga kababayan, first time ko si Ate Che nakita na tumawa, ano?
Sobrang tuwa.
Sobrang tuwa talaga, ano?
Yan. Ah.
So, ano?
Magsundalo.
Mag- Ayun pa mga kababayan, sa siyempre, nakita din natin ang nainteresado din si Wake, si Kuya,
Susundalo talaga.
Kuya.
na mag-aral. Kahapon pala kinuha niya na yung kanyang libro.
Oo nga, kuya. Oo, kuya.
Ah, kinuha na
Oh, galing ano?
Andito Andyan sa kapatid.
Excited siya.
Asan ang libro niya, Ate Che?
Andyan sa kapatid.
Ha?
Ayan.
Andyan sa kapatid.
Kabila.
Ah, sa kapatid. Nandun sa kapatid mo, sinabi nila.
Mm.
Mm.
Ayan.
Ate Che, ano ba katotoo? May tanong lang ako sa Ate Che.
Sige, kuya.
Sabi kasi ni Wake, marunong daw siya magluto.
Mm-hmm.
Totoo ba yan?
Oo, kuya, marunong siya. Marunong siya, kuya.
Kasi Ate Che, ganito.
Mm.
Baka naman ang ating sponsor ay mabilang, ano ba problema?
Mm.
Bakit kayo ay hindi na
Wala kami. Walang kalan.
walang kalan?
Kalang kuya, kakal.
Yun lang ang problema.
Walang kaldero.
Walang kaldero.
Walang kaldero.
Dali natin.
Walang kaldero, walang kalan, wala kayong plato.
Oo, kuya, pasok.
So ayun mga kababayan, sabi po ng anak ni Ate Che,
Dapat Maring Nancy, ibalot mo muna yung bag dyan sa plastic.
Marunong siya mag...
yung, yung kanyang grade three, ah,
Isabit mo doon, oh.
Oo nga, ano.
Kasi
Ito na lang.
gusto niya siya na magluto sa nanay niya.
paglaruan ng bata yan.
Oo nga, kuya.
Ah, ngayon, marunong ika ako kuya magluto, sabi niya.
Pati yung t-shirt niya.
Nung kinausap ko
Balik natin dito
Oo, kuya.
siya, maru-
para isabit.
Sige, kuya. Sige.
marunong daw siya magluto.
Marunong siya, kuya.
So ngayon, ang problema lang, wala daw kayong kalan, wala daw kayong kaldero, wala daw kayong mga pinggan.
Ah, wala. Wala, kuya.
Ayan
Wala.
Kumbaga, umaasa lang kayo sa mga kapatid nyo
yung t-shirt, Maring Nancy, sama mo
Oo,
talaga.
dyan.
bibigyan ka.
Oo.
Yan.
Ngayon, pwede, kung sakali po ba, Ate Che, na may mag-sponsor sa inyo ng kal, pambiling kalan, uh, pambiling kaldero, timba na siguro, sama na sama na lahat. Eh, makapagluto ba si, ano, si Wake?
Dito na lang natin isabit.
Oo.
Mm-mm.
Kasi, ano, Ate Che, importante kasi yon na mag-aral siya, maaga siya magluto para makakain siya bago umalis.
Kuya, marunong siya magluto, kuya.
At, at ikaw naman, Ate Che, huwag ka na pumunta sa palengke.
Kahit ano. Hindi mo kayo maalis.
Dito ka na lang, asikasuhin mo na lang yung anak mo, mga pag-aaral ng anak mo.
Mm. Okay.
Kasi di ba masaya ka, nag-aral siya.
Kuya, mag-aaral na.
Di ba?
Magsusundalo siya.
Magsusundalo daw siya.
Oo nga, kuya.
T V, dahil po nga doon sa bata ng mga sinasabi niya na ako kay kuya, kaya ko pa magluto kahit ano, sabi ko nga, kaya niya ba tayo magsindi sa kalan?
Kaya kuya ka. Ako nga, siya nga. Siya, nagkakahoy ka.
Dati po ba nagluluto? Dati ba nagluluto na siya?
Oo, kuya, kahoy lang.
Ah, kahoy lang dati ginagamit nyo.
Oo, kahit na.
Nagluluto siya.
Oo, kuya.
Ah, ganun pala.
Ayan.
So, ayun mga kababayan, ang anak niya grade three, ah, siya pala da siya pala dati ang nagluluto.
Kahoy lang.
Ang problema lang, wala palang niluluto ate.
Kahoy lang. <laughs> Wala.
Wala kayong kaldero.
Wala.
Wala kayong gamit lahat kahit ano.
Wala. Wala. Oo, kuya, wala.
So ayun mga kababayan, na pakita ko lang po sa inyo lahat. Talagang wala naman silang gamit. Oh.
Oo, wala.
Siguro may isang pirasong timba, ayun oh.
Ay, diba?
So ayan oh. As in wala talaga mga kababayan. Wala oh.
Ayan, oh.
Puro basura.
Lilinisin ang <laughs> puro basura.
Ayan oh. As in wala silang gamit mga kababayan.
Oo nga, kuya.
So ngayon, kung sakali pala ate na mayroong mag-sponsor sa inyo ng kalan, pagluluto, eh kaya naman pala ni ni Wake.
Okay. Magluto kahit ano. Ay, kahoy, kuya, kahoy. Kaya
Kami ay makatulong sa iyo.
Bakal-bakal. Tama, tama. Si akin rin.
Okay, ayan mga kababayan. Ay! Na, nabuha si Ate. Okay na.
Ayan.
Isa shout out ko lang po yung O F W.
So ayun mga kababayan, ha, si Ate Che po ano, patuloy na nagpapasalamat sa atin.
Ayan, shout out po sa United O F W Charity Group.
Hindi niya po akalain na makapag-aral daw ang anak niya, na naiyak, na natuwa sa kaligayahan na ang anak niya makapag-aral na.
Ayan, kay Ma'am Liway Sanchez, T V, Mix T V. Ayan, shout out po sa iyo, Ma'am Liway. Kay Ma'am Bretes Pinay sa London, shout out po.
Kasi po, nakausap naman namin po yung teacher, talagang matalino pala anak mo, Ate Che.
Kay Sir Johnny Lakay, shout out po. Sir Johnny Lakay Vlog.
Ang anak niya ay may pangarap pala sa buhay, sa paglaki.
Ayan, kay Sir Rick Yambao. Ayan, shout out po sa inyo, sir.
So, ayan. So, ayan mga kababayan, ah, ito pa yung bahay nila problema, sino makikita nyo.
Ayan, kay Ma'am Josie Reyes Vlog, kay Ma'am Joymar, kay Sir G R eight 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 Kandaw, at kay Ma'am Pearly, Pearly Jean, at kay Sir Buhay Relocation Site Vlog, at ang inyong lingkod ay si Nanz T V.
So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong uh, panonood at suporta. Siyempre, kay sa O F W, ano, maraming maraming salamat sa inyo.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong po.
Kung wala po kayo, wala po kami. Tama ba, Ate Che? Ayan.
So ngayon, sobrang tuwa po.
So, ayan, maraming maraming salamat po, Ate Che.
Sobrang tuwa ni Ate Chi sa mga binigay nating tulong sa kanya. Sobrang pasalamat po niya. Ayan po, God bless, God bless, and more blessings po sa lahat ng O F W Charity Group.
Lagay ko lang.
Maraming salamat po sa inyo, ma'am. Bye-bye. God bless.
Ano, ano, te?
Ayan po. Ayan.
Hmm. Kasi sa na, sa kuya, hanggang dito.
Mm-mm. Huwag ka nang umiyak, Ate Che.
Salamat talaga, te. Salamat.
Naiyak ka sa sobrang tuwa.
Oo, te. Talaga.
Ayan, naiyak pala si, si Ate Che sa
Mga pag-aalala ko.
Dapat ano, no, yung mapalitan niya, magawa yung papag nila.
sobrang tuwa.
Mga siya.
Oh, wala sila higaan, oh.
Wala na silang higaan, ano?
Sira na. Ma, dapat mabila ng plywood.
Marami talagang kulang.
No.
Mm.
Dati daw may ano yan sila, may kaldero, may bowl.
No, nasaan?
Wala nga ako.
Binasag daw ni Waki, kaya bininta ang bakal.
Ay, di puta.
<laughs>
Tsaka mga kaldero, bininta daw ni Waki yun.
Bakit bininta, ate?
Eh, dati, dati kuya, dati.
Ha?
Dati ngayon hindi. Ay, dati,
Dati daw, baka ngayon daw.
Baka naman ibenta, ha?
Eh, ate, ibig mo sabihin, ate, bininta yung kaldero.
dati, dati, nung unang bigay nila, unang punta nila dito, unang punta
Oo. Storage na to.
Oh, lubat na nga rin ako.
dito ko. Ha?
Storage.
Oh, sige. Bye-bye na, Ate Che.
Sige, sige.
Ha?
Ibig mo sabihin, ate, bininta yung kaldero para ibili, ibinta para makabili ka ng bigas?
Oo, kuya, bili lang kami.
Oh, nakabili nga ng bigas. Wala namang masaing.
Eh, wala naman kayo.